Tatay! Woo! Lakas ng ulan! Inaantabayanan po namin baka po biglang ano, umawas po aring uh, may palaisdaan. Yan, si nanay at tatay po. Yan, ulan tatay! Yan, si tatay po, si nanay nandyan din. Ah, baka po biglang umapaw rin palaisdaan. Ay, ang dami pong isda. Oo, ayan oh. Baka po biglang umapaw. Ay, tinitingnan po namin yung tubig doon sa kabila. Doon. Ay, medyo nalaki na po. Doon. Baka mamaya biglang umawas. Kinontrol na namin ang tubig. Nanlalaglag na pati mga ano mga kaisan eh. Mga niyog. Mm. Yan. Bingkal po sa buwigan oh. Bingkal. Baka mamaya ay biglang mapulakan yung pinakandaluyan. Yung screen po ba? Yan po ang inaano namin ay ari po yung pagkakadami na po laman niyan. Kaya naman po yan ay aming hindi hinaharvest, panarili po. Tsaka po pag may mga bisita rin. Pero po yung tubig doon sa kabila, nakontrol na po namin. Kaya sakto laang din. Ang kinakatakot laang namin talaga dyan, yun. Kabilang yun, yung ilog na yun. Baka biglang umapaw. Titingnan ko lang po yung mga mangustan din eh. Baka mamaya ay... Ay, lapak din po pala ang mangustan, oh. Yan nga ang sinasabi ko mga kainsan, no. Ibig sabihin ay malakas din po. Oh. Lapak po ang puno, lapak ang bilingan eh. Oh. Hmm. Sayang. Sayang po. Yari din po pala rin kabilang area mga kainsan ay, oh.
Yari din mga kainsan, na rin kabila. Oh. Palalakihin po natin yung pailog sa kabila. Sinilip po la laang po natin ari. Yari din ay oh. Hmm, ari. Ubos na ubos po ang saging. Gibang-giba lahat. Oh. Bago pala ang nasuwi mga kainsan, yari na rin oh. Bago lang ang nasuwi. Bibisitahin ko po uli ari. Ayan po, napupulakan po yung screen. Ari. Ito ho, napupulakan. Hmm. Napupulakan ho yan ng layak. Tapos yung ilog doon naawas. Kaya po ay bantay sarado po sa atin. Dito po muna tayo. Pero pupunta po muna tayo sa bahay. Sisilip-silipin lang po natin. Ayan po ay ano ay. Ang dami pong laman nito. Oo, ah, ah. Ang mga tilapia po niyan. Nako. Ang dami.
Anta-antabay lang po kami. Mamaya pa daw po ang landfall, alas nuwebe. Ano? Alas nuwebe po ng uh, gabi. Antabay-antabay lang kami dito. Tatanggal po ng pulak. Areho, oh, nagpupulak. Gawa po ng mga layak. Ito. Mm-hmm. Ito, oh, daming pupulak eh, oh. Yung po bang mga layak? Areho, oh, gustong gusto po ito ng followers. Ayan, oh. Tagbak po. Kaya hindi na po namin ito tinatanggal sa mini lake. Kinakain po ito, ah. Ayan, oh. Tagbak. Mga kaisan, mamaya po ulit tayo magbibisita. Ah, mga kaisan, ingat po tayong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat lagi, stay humble and God bless. Peace, bye. Kakaunti po natira sa amin saging. Sa mga na-order po sa amin, baka po, wala po munang deliver, matagalan po yan. Ay wala pa yung bagyo eh, ano po eh. Puro giba na.
Ay, mo.
Papabayo ka ba kuya?
Oo.
Ah, dahil may sinamahan kami nag-ano.
Baka hindi makakakain na, inay.
Kaya, kaya nga.
Parang nagpapahiwatig na yung mahangin-hangin na eh.
Baka hindi na makaano, makadamak.
<laughs> Wawa ka po.
<laughs> Oo nga. Kapapabayo ko lang kahapon.
Ay, ako may...
Baka nga biglang magbabagyo.
May bigas pa ako isang balde eh. Baka naman na.
Oo.
Ay, baka tumagal lang pa.
Siya nga po.
Oo, eh, yan, bakit kami niya eh.
<laughs> Mga kaisan, dito po tayo sa ano? Sa Masin. Ari nga, ito yung Masin ano? Ayan, mas Masin nga. <laughs> Ayan oh. Sinamahan po natin si na kuya, nagpapahi, mag-ano po, papagamot kay Mapiping. Ano kuya?
Kano ka kaisan?
Ha?
Kano ka?
May sinamahan lang po, papagamot.
Nung minsan na inardo nga yung kahapon, natin si Bago, saka isang uh, maputing lalaki.
Kahapon.
Oo, nakalayo ko kasama din yun ah.
Oo.
Tayo.
Bin pinuntahan ka pala ni Kara David ay ano?
Ah, nung minsan po.
Pinanood ko rin.
Ah, nung minsan. Yeah.
Nakukuha ng mangustahin.
Yan ang hirap pala pag marami nakatingin, hindi ako nakapagsalita ay.
Nakukuha ng mangustahin.
Oo.
Hindi naman kami parang nahiya.
Kaya nakakahiya po ay, aba.
Parang nahiya.
Kaya nga.
Pinupuntahan ng mga sikat ay.
Oo. <laughs> Naligaw po. Yan, ari mga sinaunang pabayuhan.
Parang, parang nahihiya.
Ari ang tagal na ng ka, na rin pabayuhan. Ari na kuya.
Ah, matagal na.
Kuya.
Oh.
Mapapanood mo ari.
Ano kaya?
Oo, bukas.
Bukas.
Oo.
Bukas ay makikita mo na.
Lahat, lahat naman eh. Lahat naman ang niya aking pinapanood dahil ha.
Ay, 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 ako rin.
Oo nga.
Wala hindi nagko-comment.
Oo.
Yeah.
<laughs> Salamat.
Hindi, hindi rin ako mahilig mag-comment.
Pero pag, pag ako
Oo.
Basta ako eh, followers na lamang.
nag-comment,
Oo. Ari ko hinihigop ano.
Mga ganito, palay ay.
Kaya nga may itim-itim ano. Ano kuya? Pag aning panahon may batlik. Ano, pero maganda.
diyan pagkakalan, diyan pagkakalan ka ng logi mo sa palay.
Oo, pag nabigas na may ayos na.
Abay, pagkakalaki.
Sa Ate Minerlin daw, isang daan libo ang lugi.
Ay ako pagkakalaki na rin.
Ah, akin ay fifty-six thousand.
fifty mil, mahigit.
Lugmok, lugmok ako ay.
<laughs>
Alang yang ay.
Yari po, iyak.
Ay, ako eh,
Ano ba diyan ang danak na rin, danak? Dala. Dala dyan.
talagang mga kainin lamang.
Are, are.
Kaya nga po kuya, kay naman na yan oh.
Dili ba eh? Dili na rin kayo magkasama ba?
Ah, ay naman ngayon ang palalubigan.
Ito nga yung pinakamatinding nangyari, ayan oh.
Oo.
Dili danak.
Hindi mo lang nakapagbili.
Kaya nga, ah,
Eh, yung iba pati pinahingi ko na.
sa, sa amin kuya, marami nang hindi nag-ani.
Yung anihin.
Natubo. Ay, yan ang hirap pati kuya kumuha makaani. Hindi pa kagaya dati.
Kaya nga. Kaya nga.
Oo.
Dapat ang uh, upahan ay balik sa dati.
Ay si Karan David ay naglilimas.
Ha?
Naglilimas si Karan David.
Oo. <laughs>
<laughs> Nahuli lang talaga eh.
Ay, pagtawa-tawa naman ay.
Ay, hindi ito tuwa.
Oo.
<laughs> Wala na.
Mga sinaunang pabayuhan ay no. Ito po ay mga sinaunang pabayuhan.
Kaya ikaw pinasa mo ba?
Ha?
Nasa mga bangka ba nung minsan?
Oo, nag-deliver ako sa akin.
Eh bakit yung uh, may malaking kahoy na putol? Sabi na, pinapan na.
Oo. Oo. Putol.
Ay ba, baka kayo ba?
Parang baha.
Diba, dahil bakit sabi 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 niya kama na traffic?
Oo, apaka, oo.
Magde-deliver kaya yata ng saging.
Saging. Oo. Are, oh, sinauna, oh.
Ano kaya, nakasya?
Akasya, kuya.
Nakasya.
Akasya.
Are po'y binlit. Are naman po, patuka sa mga hayop.
Pagkalaki nga.
Kuya, apakamitig.
Pagkalaki nga kasya, no?
Are po'y pakain sa manok, binlit. Yeah.
Sana dideliver ng saging doon. Sa bayan.
Eh, oh, sa, sa palengke. Follower.
Ano bakit para nabahat dito sa palengke?
Nabaha din daw.
Sa luwan na, sa luwan na, no, bahala sila.
Oo, oh, nung minsan, bahang-baha. Ay, mama. Oy.
Ano ka?
Na, kasama ko po yung nagpapagamot. Kaya Mamang Piping.
Ay, tumukay pag hapon.
Kahapon.
Apat na sila magkakasama.
Hmm.
Dinadaringan ako.
Oo.
At yan ang gusto mong gagamot. Ay, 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 hindi naman bumalik. <laughs> Apat sama-sama.
Oo. Busy si mama, malakas pa rin yan po. Ilang taon na kaya si mama?
Ay, yan na baka, baka mag-utsita na yan.
Ano ka kaya wala eh.
Ha?
Baka mag-utsita na yan.
Baka utsintahan na yan po.
Utsita na.
Kaya nga, malakas pa eh.
Gawa ng aking biyan, ano yung sickness ko na.
Oo. Kaya Mamang Piping.
Sabi na pala tuloy sa speed.
Ay,
<laughs> Yung oras ka
ako ikot na sa, basta sa gabi ako ikot ay.
Pinupuya siya.
Oo.
Bago matulog. Bago matulog. Kami mga followers kay Bakit
Sala pala kuya, ang dayami ano.
Ala.
Ay, oh.
Pako, bato,
Yari. Oo.
buhangin,
Para hindi masira ang makina, no?
saka para hindi pati pag hindi pa nababayo ang bato.
Oo.
Buhangin, lampas na ibaba.
Natutulog yung manok ko, natutulog po. Okay. Toy.
Yan, sige, San.
Ay, ay, salamat.
Ah, uh, yan ang kay San.
Kita ko yan sa... Ko yan sa ano.
Ay, salamat po kuya.
Sumaybay ako sa mga ano mo ah.
Ay, salamat po.
Yan naman na ito na din na, nagpa-vlog din na.
Ah, anong vlog mo kuya?
Wow, Bill Vlog yung akin naman.
Uwabil.
Wabil ka, oo.
Baka kay mga kamag-anak, Uwabil ba ang apelyido mo? Baka mga kamag-anakan pa namin.
Wabil. Oo.
Tubong alsam. Ah, masin. Ah, di mga, ako kuya po ng ano, ah, Santo. Santo Re.
Kaya parang hindi ko
Hindi mo ano.
Pero wabi ako.
Oh, ang lula ko po ay Uwabil. Leocadia. Leocadia Uwabil. At ang akin lula, Masinin.
Ang mga tatay ko sa Balsal.
Ah, Alsamin.
Sa Balsal lahi ng aming galang
Ah, oh. Oh. Sige po, sige po, tatay. Ano ba kuya, dadalhin na? Yan, ganda po ng bayo, hindi durog. Ayun oh. Bombo.
Ang ganda ng bayo, kuya.
Ay, sana ah.
Ang ganda ng bayo, no? Buo. Tamo. Oh.
Yaman na pa na palayan.
Ganda, no?
Oo.
Buo.
Maganda lalaki nagpabayo ay. Maganda lalaki nagpabayo.
Ah, ito. <laughs> Kaya,
<laughs> Mapapanood mo yan, Otoy, tamo. Mapapanood mo.
bukas ito, bukas.
Anthony Jaballa, Kensan. Mapapanood mo yan. Ayo.
Yari na pala, kuya. Palis na. Kuya, salamat to, ha.
Ala, ala, ala. Ikot kayo.
Kuya, thank you.
Ingat, ingat.
Yan, magpabayo po, Tatay Piping, oh. Hey, kuya, thank you.
Ay, wala pa. Pansit ako yung pagpunta.
Pabab, pababalikin ko.
Narito naman pa. Hindi, pag yun eh, wag lang pupunta siya ng mga alas, mga alas nuwebe, alas diyes, at yun ay naghatid yung aking bata ng estudyante ng
Oo. Oo.
Narito naman pala naman yung iyong kinukuto.
teacher. Oo.
Ano pala eh, kuya, ano ay. Walang gutom pala din ay.
Ay, bakit kayo namatayan nung minsan na?
Uy, walang gutom.
Ay, wala. Mabata-matayan ka nung minsan doon sa, nasa ilog na gitna, doon sa panyo.
Ano minsan?
Ma'am, ay, bakit baha talaga ba?
Andulas.
Bakit kayo nagpapakati?
Ay, oo, oh, hindi makatawid.
Hindi makatawid ng motor.
Yasi.
Hindi kaya. Ta kuya.
Ala, sige.
Oh, salamat ah. Oo, oh, oh. O, tayo, ayos na pala. <laughs> Napakwento na ako ay. Tao to eh.
Ayos na kuya.
Oo na.